Hi guys! Katatapos ka lang mag-edit. Si Papa yung nag-open kanina ng ating vlog.
Baby, don't say a word.
So ayan, magmamap na lang kami dito.
Mama's gonna buy you
Kuha lang ako ng tubig na na malamig.
And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
At naghahanda ako para dun sa pangalawang vlog. Para hindi tayo maubusan guys. Lagay tayo ng konting kalamansi. Konti lang guys. Dito din sa kabila. Yun, no?
And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. I will buy you a billy goat.
Mukhang nalipasan ng gutom. Alauna na. Ngayon lang sila kakain. Kami din pala. Ngayon lang din kami kakain. Enjoy your lunch, mga baby ko. Let's eat, guys. Ang aming ulam. Marami kasi kami mga tira-tirang ulam. <laughs> Ayan. Hindi na kami nagluto. Yung papaitan, yung pakbet kahapon, pansit kahapon. Di ba? <laughs> Let's kain. Gugutom na talaga ako eh. <laughs> Pangalawang vlog ko na yun guys, yung inaayos ko ngayon, ina-edit ko. Kasi ang daming
Yan, yung iba, hingi ko na, i-separate para mabawasan din yung laman dito kasi sobra-sobra hindi ko din naman nagagamit.
video. Kaya sabi ko kay Papsi, mag-edit ako na mag-edit. Ngayon maghapon sana makatatlo ako para meron tayong mga reserba para pa anytime na aalis kami, hindi yung wala kaming vlog.
Guys, so ayan na, nagkasabunot ko na. Binuksan ko na ito kasi gusto kong doon manood sila Jamila. Yung sa gilid doon. Alam naman ninyo, medyo madilim-dilim doon. Para happy-happy naman si Jamila ko.
Ingay ko ano. <laughs> Ano yung tinatahulan mo dyan? Hi guys! Kamo. Gabi na po. Sorry po. Alam na ninyo yan. Pag hindi na nakapag-vlog si mama ko. Nandito po kami sa kwarto. Nagsisiesta. <laughs> Yung isa oh. Ano naman yan? Ha? Anong mga gawa? Pinatay ko muna yung aircon guys. Kasi kanina pa kami nakabukas. Patay muna yan mga 4 na oras o 5 oras papatayin para masarap yung tulog namin mamaya. Kasi maaga pa. Anong oras na ba? Ay, alas 8:30 na pala. Ala, nag-premiere na pala ako. <laughs> Hindi ko na malayan, guys. Nanonood ako dito yung vlog ni Ann Clutz. Pinapanood ko. Naoperahan na pala yung daddy niya. Hi, Ann Clutz. <laughs> Kahit di mo ako kilala. <laughs> Get well soon po kay daddy. Hello po. Ayun. So, wala na naman kaming hapunan ni Papsi. Yung Ladies' Choice. Oo. Nandun sa sa cabinet sa taas.
Parang kakain kayo ah. Meron silang chicken dito. Bumili kami kanina ni Papa. Hindi kami nakapag... Ay, yung... Papa, yung karne mo dyan, baka mapanis ha. Lalagayan mamaya sa rep. Opo. Ano po? Yung pagkain namin, muntik na panis, Papa. Kamu hindi nyo po nilagay po sa rep kagabi po. Yung ano, yung karne dyan na nilaga mo. Oo, wag mo kalimutan. Sayang. Guys, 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 nagkakatamaran na talaga. <laughs> Pasensya na po kayo. Bukas na lang yung ano. Bukas na lang yung...
I see you tomorrow morning!
Bukas na lang yung ano. Yung ibang upload namin talaga. Tinatamad na. Nakakatamaran na puro higa na lang kami dito.
Meron ka bang upload kanina?
Meron, of course. Good night, guys. See you tomorrow.
Good night!
<laughs> Good morning, guys. Good morning, beautiful people. Ayan na naman sila. Nauna pa sa akin. <laughs> May titignan lang ako dito sa labas. Oy, Jamila. Good morning. Bakit naman? Bakit ang taba-taba mo, bebe? Ha? Mawala din yung mga ano nila. Yung mga garapata. Ano? <laughs> Aray ko. <laughs> Aray ko, tinan mo naman trabaho nitong babaita na to. Sarap ng ulam. Ampalaya at itlog. Tuyo. Basa. <laughs>
Guys, tuyo, kumakain ba kayo nito? Ito ang almusal namin ngayon ni Mama Love. Saka yung initlogang ampalaya. Wow, bango. Pag paminsan-minsan yung tuyo ay napakasarap din talaga. Lalo pag may kamatis saka sinangag. Wow! Champion. Kaya lang mausok. Ayan oh. May problema kasi yung ano namin, yung hood namin eh. Papagawa pa namin na yun, nabakbak yung wirings. Kaya wala pang humihigop. Ito na may mga pants ko na ay ano ko, ilalagay sa mga lalagyan. <laughs> Yan sa mga box.
Ayun pa. Yes, unti-untiin ko na yan. Hi, Bella! Lagi nakasunod sa akin yan. Nagugutom na. Dito naman sa mga halaman namin na halos nabawasan din ng init dito, din sa kanila. Tapos mas maganda rin na ilagay namin yung net na yan sa taas. Nakubiran. Yun yung ang ginrap ko, baka bukas i-update ko kayo kung ano yung resulta niyan. Sana successful, no? Para isusunod pa natin yung isa na yan, no? Maganda naman ang tubo, kaya lang yung mga nasa bote ko talagang natigil lahat, eh, oh. Sobrang init talaga, hindi kinaya. Dito mga survival na mga halaman dito. Po yung ginrap ko, i-update ko po kayo. Ito, bubuksan natin. Ayan. May buhay siya. Isa. So, tingnan natin yung pangalawa. Ayun, may buhay rin. Bali yung isa namatay. Dalawa linagay ko yan. Bali yung isa namatay. Ito, namatay din. Kasi ito, stock niya ito eh. Tubo ng ano niya yan, stock niya. Ito yung ginrap ko. Hindi nabuhay. Yung last, ay yung buhay. So, isa lang yung ano, hindi nakasurvive. So, okay na rin yan. So, tatakpan ulit natin yan para hintayin yung tamang date niya para mabuksan. Sana lumaki sila maayos. Jamila! Nabantayan niya rito. Jamila! Teka dito. Dito siya natutulog eh. Naliligo ito araw-araw. Taba, no? Kawawa yung mga anak niya namatay. Binabalik-balikan niya rito kasi dito siya, dito namin linagay yung anak niya. Matatandaan niyo guys, dito namin linagay yung anak niya eh. Lagi siya nandito. Kawawa naman.
Ito yung mga halaman namin. Ito yung ililipat namin doon sa kabilang lote. Yung may matitira dito siguro kakonti lang para malinis ko yan. Oh. Nagawa na kasing tambakan eh. Ito nga pala guys yung susunod natin na igagrap. Marami to. Kaya lang hinihintay namin yung mother plant namin mga bougainvillea para gumanda yung mga sanga niya. Saka tayo mag-graft. Marami kasi yan, 8 yan eh. Pito na lang. Ito na una na ito eh. Kaya ito susunod ko. Ay, rito. Sky! Eh, pinapalis namin dyan kasi medyo mainit dyan eh. Dito kayo sa, ano, sa sala. Sky! Dito kayo maglaro. Sky! Hinihintay niya ni Bilaw. Ay, pumasok. Halika rito. Yan trabaho ng dalawa yung maghapon lang. Kaya nakakaawa iwanan din eh. Sige. Maharot. Bibigay tayo ng pagkain kay Mama Love. Nag-edit na naman siya hanggang mamaya na naman yun, di makababa. Kaya bibigay lang natin ng pagkain. Knock knock!
Yohoy! Yohoy, hoy, hoy!
Ayan na naman siya.
Ikaw ang ayan na naman.
Busy-busy na naman.
<laughs> Kaya nga, itong ilaw ko, nalilimutan kong i-on.
Ito na yung ano mo, breakfast mo.
Ni, sabay tayo dun ah.
Para hindi ka na umano dyan. Diretso ko na ang trabaho mo.
<laughs> Trabaho lang talaga.
<laughs>
Sabay tayo kumain.
Sige na,
Dito na ako?
oo, kumain ka na dyan.
Ikaw ay.
Doon na rin.
Sige.
Okay.
Andito na lahat. Thank you so much, my love.
Okay. Mamaya pakain natin itong mga ano, doggy.
Oo, nagugutom na sila, Hal.
Oo.
Mega Jutong.
Tatahol-tahol na eh.
Tinan mo, tinatahulan ka na niya. Sabi niya, Papa, pakainin mo din kami.
<laughs>
<laughs> Bakit po hindi kami pinapakain?
Yun na nga eh.
Magwalis na ako dito, Hal.
Oo, sige.
Nakawalis na. Ay, sila din.
Oo, naiinggit.
Ay, pakita ko itong kortina ko, oh. Pinalitan ko.
Ay nga pala yung kortina.
Ito. Oo, ito yung kortina ko doon. Pinagpalit ko kasi na, yung kulay niya kasi masyado ako na ano, nainis ako sa kulay niya eh.
Dark doon.
<laughs> Masyadong dark. Napansin mo?
Oo nga.
Parang gusto ko palitan ng puti, pero ito muna bago natin ano, labahan.
Oo. Okay naman ah.
Ha? Oo nga, nag-light siya. Na?
Oo.
Okay na.
Gawa ako ng ano, kalamansi juice.
May kalamansi ka pa doon?
Ha? Oh, marami pa. Di ba, ay nano ko na yung kwan, yung 1 kilo? Hindi pala nyo alam na may kalamansi pa dito. Gawan pa kita. Ito yung... Grabe guys, kahit na 2 days itong ano na ito. Yung tubig dito, malamig pa rin. Galing kay Mami J. <laughs> Sponsored by Mami J. Thank you, Mami J. Ito pa. Dalawa na yung binigay ni Mami J sa amin. Ayan. Tagisa kami ni Papa nito. Tapos ito din, tagisa din kami ni Papang. Thank you, Mami J. Ayan, nilagyan ko na ng kalamansi. Maghapon kung ano, pwede pa yung kalamansi. May tatawid pa tayo nito hanggang mamayang hapon. Meron pa doon eh. Kahit maikli yung buhok ko, ayan oh, <laughs> naka-clip. Kiniklip ko pa rin kasi naka-t-shirt ako eh. Mainit kapag naka-t-shirt. Si Papa kakain na. <laughs> Humabol ako sa prayer. Hindi na ako sinasama sa prayer, oh. Kain ka na, Garo, dito.
Mas mura yung sa kagabi na nakita ko na trans.
Na. Ay, oo nga pala. Pero wala siyang ano.
Yung isa mahal.
Lang natin yung
Yan.
sabaw.
Doon ka.
Sabaw sa.
Tilapia na naman.
Tilapiyang walang katapusan.
Oo, sarap niyan.
Buhay pa yan kanina. Hindi lang naipakita.
Buhay.
Nandito na nga pala kami sa ano.
Ayo nga pala, ano?
Nandito na nga pala kami sa ano, La Union.
Itong ulam na naman namin, oh.
Ulam na naman <laughs> tilapia.
Wow.
Chapsoy, malapit na kasi sa Baguio, di ba?
Chapsoy sa kami paksiw. Isang tingala na lang, bagyo na. Ito yung nasunog kahapon. Yung si tita kumukuha ng uling. Natupok ng apoy. Tita, meron pa? Apoy naman na yan. Oh, abo na yan. Daming abo, oh.
Doon nag-umpisa kahapon yung sunog. Oh. Parang may nagsiga raw ng basura. Tapos naiwanan, kumalat. So itong kawayanan nila, naubos din. Oh. Sila din. Mamamatay na yung iba dyan. Ito guys, ilog to. Kaya lang, tuyo nga yung ilog. Wala nang tubig. Ito yung puno ng kawayan, no? Sunog na sunog talaga. Mamamatay na yan. Sayang, kailangan makuha na yun. Sunog lahat. Hanggang dito yan, oh. Kwento nila yung ilog na ito nung araw. May mga nag-ano ng ginto kasi itong ilog na ito galing sa Baguio, sa Minahan. Yung Atlas Mining doon daw galing yung tubig na ito. Nung nagsara, nawala na rin. Dati daw dito, may mga nag-ano ng ginto. Naghahanap ng ginto rito. Ngayon wala na. Wala na ang tubig talagang ano, dry na dry talaga eh. Laki nito oh. Hanggang doon. Paikot. Grabe ang ginawa ng tubig talaga oh. Dito naagapan, nagkaroon sila ng riprap dyan. Yung walang riprap talagang kuwan, kakainin ng tubig. Yun. Ang ganda na yun doon. Oh. Ayan, si tita oh, nakakuha ng uling oh. <laughs> Kalibre na sa uling.
Nagkalibre ako sa uling.
Maraming bangus na yan ang <laughs> iihawin niyan.
<laughs> Yan, babalikan ko yan.
<laughs>
Oh, tingnan mo, uling yan.
Oh, kailangan tabunan, ano. Ay, oo.
Wala na.
Ang laki-laking uling yan, oh.
Oo.
Tingnan nyo guys.
Isang timba pa yan.
Kaagapan lang yan. Yung likod ng bundok na yan, San Fabian. San Fabian, Pangasinan na yan dyan. Malapit lang ano. Namulaklak yung mga bougainvillea na tita rito yung natriman ko. 2 months ago yata natriman ko yan. Ayan ang kaganda ng bulaklak.
Hi guys! So ang saya lang dahil nung nalaman ng mga pinsan namin na pupunta kami, nandito na kami ni Papsy. Isa-isa na sila nag-uwian. So nandito si Kenny, siya yung tagaluto. Tapos dumating naman ngayon, second day namin dito ni Papang. Si... Sino na yon? Alvin! <laughs> Dumating si Alvin. Ayun, ang dami niyang pinamili. Namili siya ng mga isda, halaan, karne. Ayun. Tapos alam niyo ba, nag-request kami ng soft drinks. Nagdating siya kalahating case ng Mountain Dew. <laughs> Ganun lang naman. Para masaya. Happy-happy lang. Today is Friday. Bukas, Sabado, Linggo. May darating pa isa uli sa Linggo. Yun. Halos ayaw ko umalis, guys. Halos ayaw ko umuwi. Di ba pa talaga? Hindi mo yan ano. Pagdating namin dito, na-shock kami sa mga pangyayari dito sa bahay namin. Pero hindi muna namin masasabi ngayon, guys. Siguro sa tamang panahon, masasabi din namin sa inyo yung mga pinagdadaanan namin ngayon.